So, paano ba makapunta sa Europe, no? Sino yung baboy ko? Ayun. Alright. So, paano makapunta? So, ang ginawa ko lang kasi noon, nag-ano ko eh, nag, uh, pumunta ako ng ano, sa computer. Nag-ano lang ako, nag, nag-search, nag-Google search. Sinearch ko, uh, how to apply for this job, mga ganon. Uh, factory worker, uh, waiter sa Europe, mga ganon. Jobs in Europe, mga ganong ano, tag. Tapos, uh, lalabas naman lahat ng listahan mo dun eh. Tsaka mapapansin mo merong ano si ano eh, si, si ano si Google. Pag nag-type ka dun ng ng yun, find job sa Europe, uh, merong parang palagay ko parang may algorithm si Facebook eh. Naka nakakonekta yung uh, sinearch mo sa Google, lalabas din sa Facebook ano mo, account mo. Yun, boss, idol. Ayun, tapos halimbawa, uh, uh, sinearch mo, uh, how to find, ano, jobs in Greenland, ganun, ganun. Jobs in Hungary. Hindi lalabas yun. Tapos pagka tapos ka na mag-search sa Google, uh, pag nag pag nag-browse ka sa Facebook, merong mga lumalabas na ads. Nakalagay naman doon, mga jobs in ganito, jobs in Netherlands, jobs in Greece, Hungary, Slovakia. Lumalabas din doon yung mga ano. Pero siyempre sa Facebook, um, uh, eighty percent yan scam yan eh. Yung mga ganyan. Huwag, huwag kayo basta-basta mag-apply sa social media, no? Lalo na pag hihinga kayo ng pera. Huwag kayong ano, huwag kayong, kayong maniniwala doon, no? Kasi gagastos kayo ng pera eh. So, um, ito yung, yung best way dyan para makapunta kayo ng Europe. Uh, i-search nyo sa Google, um, ano, sa D M W. Ilagay nyo, um, D M W uh, jobs hiring. Tapos ilagay nyo yung specific nyo. Hi po, Boss Eric, kumusta na dyan? Nakakalungkot na onti lang kasi kayo. Oo, ano na lang kami rito, eleven na lang kami. Uh, Ma'am Jenny Lynn, kamusta? Hi. Ayun. Um, ganun lang. Kasi marami kasi nagtatanong, eh, no? Sa Facebook group, paano ba mak- paano ba makapunta sa Europe? Ano bang agency? Anong agency? Anong legit na agency? Ganun. Anong agency na nagpapaalis sa ganito? Ayun lang ang magandang isagot dun eh. Dun nga sa may ano, sa may sa may ano, D M W website nila, nandun na lahat. Halimbawa kasi pagka sinearch nyo yun, um, Ay, ito, teka. Para mas madali ako mag-explain, no? Tutulong tayo sa tulong ng laptop ko. Laptop. Yan. Kumusta na dyan? Kan Kamusta po dyan sa Canada, sir? Ah, sir, wala po ako sa Canada. Nasa ano po ako? Hungary. So, ito, no? Ah, lagay mo sa Google search. Ah, D M W, D M W job hiring. Hiring. Yan, ito. Legit po ba yung sa jobs in Croatia? Oh, yes po. Legit po yun kasi dyan ako nag-apply eh. Um, ito, um, ilagay mo sa Google. Ito yung Google. Ilagay mo D M W job hiring. Ito, itong video na to para to sa mga nagtatanong ano yung mga legitimate na, na agency sa Pilipinas, ha. Yan, pag, pag nilagay mo yan, D M W job hiring, eh, ito kasi yung D M W, ito yung, yung agency, ito yung gobyerno natin na nagpapaalis, yung, yung dating P O E A naging D, D M W na. Lagay mo lang yan dyan, tapos lalabas na to. D M W, Department of Migrant Workers. Yan, i-click mo lang tong jobs approved o job orders. Tapos, d-, dadalhin ka na niya sa portal ng, ayan. Diyan, ayan, o, di ba? Ayan na yun. Dadalhin ka na dyan. So, verify with agency, ano, ito nakalagay, uh, verify with the agency if job orders is still active or not. Yan, important yan, ha. Yan, tapos nag-update to every two hours. Yung buti naman, ganun na. Ito, halimbawa, job site, di ba? Nakalagay kasi naman dito yung ano, um, agency, principal, jobs and position. Aha, meron dyan, no? Uh, ilagay mo dito Hungary. Ah, Hungary. Okay. Tapos search mo. Okay. So lahat ng ano, eh paano makita niyo dito? Ano ba to? Uh-huh. Yan. Lahat ng Hungary, Hungary to. Kasi inilagay ko sa ano, lahat ng Hungary, nakalagay dyan lahat ng agency na legit. Yan, oh. Yan. Uh, yung mga, mga yung, yung Magsaysay Global, ah, uh, yan, may bago rito. S, yan, Magsaysay, Human Link, meron pang Human Link oh. Adapt K F T, Assistant Sewer, kailan to lumabas? Ano titing, itong Adapt K F T, ano ko to eh. Um, ala talaga.
twenty-three, twenty-three. Regular accre-, accreditation. Eh, ito kasi agency ko ngayon sa ano. May nag-hire pa rin pala sa A D A P, oh, Human Link. Yan, Human Link, A D A P pa rin, housekeeper. Yan, P N I, material, di ba? Diyan lang. So, lahat ng legitimate na ano, na na hiring nandiyan na rin, ano, job site. Ayan, principal search. Alright, ayan. Marami, helper, kitchen, first dynamic, ayan, no? Alright. Diba, ang galing. So, tapos, uh, legit, yun, tagal ng process kasi. Okay, ayan. Sinagot na ni Boss Eric yung tanong mo, Boss Kap-, Kapitan, you know? Halimbawa, ang gusto mo, ah, punta ka ng uh, Slovak, ano yan, Croatia, sabi natin. Croatia. Yan. So, lalabas lahat yan ng ano. Oh, wala. Walang hiring. Wrong spelling ako. Yan, Croatia. Walang hiring. Job site. Croatia. Okay, meron pa rin. Meron pa rin yan. Carpenter, Primer, Primer Global, Cook, di ba? So, itong video to para to sa mga ano, sa mga nagtatanong, no. Ano ba yung uh, legitimate na ano, saan ba, paano makapunta ng Europe? So, lagay mo lang dyan. Okay, so, sa Greece, sino sa Greece? Greece. Ano bang spelling ng Greece? Ayan ba? Oh, may Greece ba? O yun, may Greece, may dishwasher. O, di ba? Tapos, eto na rin yung mga pangalan ng ano nila, eh, yung ano, halimbawa, ito si Phil H. R Manpower Development Corporation. So, siyempre, hindi mo alam address niyan. I-copy-paste mo lang. Tapos, punta ka sa dito, lagay mo dyan, i-paste mo dyan. Oh. Lalabas na yon details ng agency na hinahanap mo. Ayan, o, di ba? Hanapin mo na lang dyan, may lalabas dyan. Ayan, ayan, oh. Ayan pa yung address, oh, di ba? Alright. So, ayan yung mga address nila. Mayroong Parañaque, may Pasay, mayroong Makati. Ganon. O, sana, di ba? Ayos ba? Ayos ba? Ayan. Pero ito talaga yung pangarap kong mapuntahan eh. Ah, Greenland. Greenland, boy. Uy, merong cook assistant. Ang saya-saya naman. two thousand twenty-three pa nga lang. Wala na to. Ito, merong bago. Sales personnel. Ito. Ayan. Yan ang gusto ko. Greenland. Tapos, siyempre may Iceland din tayo. Iceland. Ay, mga magagandang puntahan sa Europe eh. Greenland, Iceland. Ay, walang Iceland. Nakakalungkot naman. Netherlands. Nether.
Tama ba spelling ko? Hindi yan. Ito, Netherlands. Search. Kopya. Wala yan. Meron. Netherlands. Oh. Mga nurse. Nurse ang hinahanap nila, guys. Netherlands. Puro nurse, oh. Puro health ano to eh. Kasi sa, ano, eh, ito, meron din engineer, supervisor, electrical, foreman, engineer. Medyo matataas na to eh. Mga license na, oh. Yan, Netherlands. So, yun na nga, no? Greece, Jupiter, Idol. Ay, Jupiter. Pwede lang. Alright. So, isa na lang nanood eh, no? Ayun lang. So, gusto ko lang i-share sa inyo paano makapunta ng ano. Okay. Siyempre, meron magtatanong, ano na status ko dito? Yan. Ah, uh, baka this, ano bang araw ngayon? Martes. Kung hindi siguro Thursday or Friday. Yan. Lilipat na ako ng panibagong accommodation. Sisibat na tayo. Alright. Sisibat na tayo sa panibagong accommodation. Alright. So, kamusta naman kayo dyan, Boss Eric? Ikaw, Boss Eric, ano na nangyari sa'yo? Anong year resolution mo? Year resolution, ano? Bagong buhay. Anong ano mo? Anong plano mo sa buhay? Kwentuhan niyo naman ako. Magtanong naman kayo. Nagsagot na ako. So kasi magluluto ako ng nilagang baboy. Ano? Samahan niyo ako. Yan. Sana hindi ako maban. Kasi may kutsilyo akong hawak. Ayan. Mag maghihiwa tayo ng baboy. Ito, baboy. Ah, uh, hinto muna. Pinalakas. Ay, oo, tama yan. Tama yan. Yes. I- improve mo muna yung sarili mo. Yan. Para pagka ano, confident na confident ka na, yung buo na yung loob mo. Wala na sa isip mo na, ay, ano kayang, ano kayang tingin nila sa akin kasi ganito, ganyan, di ba? Yeah. Baboy. Malambot na yung baboy. Hindi pala kailangan to. Lutuin ko na lahat yung baboy ko, no? Okay, buo loob, sira, tuktok. <laughs> Ayos ah. Ah, nanganak bu. Uy, pera. Buli. Sana all merong buli. Sana all may buli.
Ayun, diba? Magkano bili mo dyan sa bully mo, sir? Dati nag-alaga rin ako ng ano, eh, hayop eh. Ng ano, Siberian Husky. Nag-alaga din ako ng ano, ng ng huh? Ay, may tumatawag guys. I'll be back. Ayun, may tumatawag eh, no? Wait lang. Bye-bye.